Ngayong araw nga pala, isamahan nyo nga pala kami na magluto ng tinola. Request nga pala to ng aming tropa. Tara, minsan lang daw kasi kami magkita-kita kaya nag-request na magluto ng manok ang aming mga tropa. Habang pinipwesto na nga rito yung manok para katayin ay sinabong naman to ng isang manok nakawala. Abay, gusto pa ata nitong sumama. Natatawa na nga lang itong mga tropa ko kasi <laughs> parang gusto pa nito sumabay na isang manok, kaso lang isa lang yung nabayaran namin dito. Aywan ko ba rito sa mga tropa ko, ba't naisipan na lang kumain ng manok? Ngayon daw yung masarap kumain ng manok kasi medyo maulan. Kasama ko nga rin pala ito yung kaibigan ko na nagko-content din na si Boy Kamandag kung tawagin sa kanyang page. Dito nga ay nagsisimula na nga ako dito magpasiga ng apoy habang itong kaibigan ko nagpakanta-kanta lang, pa-relax-relax lang. Ayan na, nagpasiga na nga ako ng apoy kasi magpapakulo nga kami ng tubig dyan dahil sa gagamitin natin doon sa manok. Sinalang ko na nga rin dito yung kawali para mapakuluan na natin itong tubig. Nagpapasalamat nga rin ako sa pinsan ko na si Kuya Joseph kasi dito nga kami pinayagan nga rin kami rito na magluto sa likod ng bahay nila. Ang kagandahan kasi rito pag nagluto ka sa likod ng bahay nila kasi kahoy yung panggatong nila para nasa probinsya ka lang talaga. Habang yung kaibigan ko nga rito napansin niya na nakatutok sa kanya yung camera kaya nagsayaw-sayaw muna to. Makulit talaga tong pandak na to. Umalis ka nga dyan sa camera. Kumanta-kanta ka na lang muna nun, bastos pa oh. Habang nagpapakulo nga kami ng mainit na tubig dyan ay lumabas muna ako dyan para bumili ng pampainit habang nagluluto kami.
Ayun, bye. Eh, kain ka pa lang. Anong oras na?
Kumago ba eh? Saan ka ba? Hindi kita kilala eh.
Dito. Ay, sorry. Sorry, kala ko kilala ko.
Dito nga ay sinamahan nga ako nitong kaibigan ko na bumili ng pampainit na titirahin namin mamaya. Hindi talaga nawawala pag nagkikita kami mga magtotropa, kailangan talaga may pampainit muna. Bago nga siguro maluto yung manok dyan ay sigurado may mga tama na rin kami dyan. Para nga sa mga bata na nanonood ay huwag nyo itong gagayahin muna dahil di nyo nga alam yung magiging epekto niyan sa inyong katawan pagdating ng panahon. Yung isang kaibigan ko nga ay busy-busy na nga pala rito sa pagtatanggal ng balahibo nitong manok. Tapos yung isa patingin-tingin lang. Dito nga ay nagsisimula na nga pala ako rito magayat ng mga pangsangkap natin. At syempre basta sinabi na tinola, hindi mawawala yung tanglad dyan, sayote, sibuyas, bawang at luya at kung ano-ano pa. Yun na rin kasi nakasanayan natin mga Pilipino. Aywan ko ba sa iba kung gumagamit sila ng tanglad pag nagluluto sila ng tinola. Bakit kaya ganun? Habang naghihiwa tayo ng sibuyas ay napapaluha ka talaga. Siguro mayroon na siya sigurong iba. Ang drama mo talaga. Ba't di mo gayahin yung iba? Pakanta-kanta lang sila.
Ilagay na nga natin tong mantika, sibuyas at saka luya at saka bawang. Isabay na rin itong sili at haluin ng konti at isalang na natin itong manok. At syempre, huwag mo kakalimutan itong tanglad. Lagyan natin ng konting tubig at hintayin mo lang kumulo. Ayan na nga, luto na. Tikman na natin kung gaano talaga kasarap ang luto ng mga Bicolano. Unang tikim, higupin muna natin ang sabaw. Wow! Ang alat! Ang alat naman itong pagkakaluto nito. Nasobrahan sa asin ata.